Wala kang jowa. Hindi ka crush ng crush mo. Hindi ka naging priority. At higit sa lahat, hindi magiging kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing isa, ilan pa ba? Sa daliri ang nagsabi sa'yo na mahal ka niya pero hanggang ngayon nananatili ka pa rin na mag-isa. Na sa tuwing gigising ka sa umaga, tinitingnan mo agad ang iyong telepono kung meron bang nakaalala. Pero iyong naalala na meron na nga pala siyang ibang inaalala. Ang hirap magmahal lalo na't alam mo sa sarili mo na hindi ka kamahal-mahal. At ang hirap masaktan lalo na't alam mo wala kang karapatan. Na sa tuwing iyong binabalikan ang inyong nakaraan, ay paulit-ulit lang bumabalik sa iyo ang iyong nararamdaman. Pero hindi na babalik ang inyong nakaraan dahil ito'y hanggang larawan na lang. Hindi na yun babalik! Hindi na yun babalik. Huwag ka nang maghintay dahil masaya na yun sa iba. Bakit ka manghihinayang sa tao kahit kailan di ka naman pinanghinayangan? Na hanggang ngayon, nag-iintay ka pa rin sa inyong tagpuan kahit alam mo meron na siyang ibang pinupuntahan. Mahal ka! Mahal ka! Pero bakit hindi mo madama? Ganyan ang hirap ngayon sa tao eh. Magpaparamdam at magbibigay ng motibo. Tapos pag nahulog, sasabihin hanggang kaibigan lang kayo. Ano? Ano? Hindi mo man lang naisip ang mangyayari sa kanyang damdamin na pagkatapos mong puyatin, hindi mo naman pala jojowain. Ikaw! Ikaw! Oo, ikaw! Ikaw na nakakulong sa inyong nakaraan. Magtigil, itigil, tigilan mo na. Dahil hindi mo trabaho magmahal ng may mahal ng iba. Kaya tama na. Tama na. Ipakita mo sa kanya na kaya mo ang wala siya. Ipakita mo sa kanya na kaya mong sumaya ng hindi dahil sa kanya. Na kahit masaktan ka ng paulit-ulit at iparamdam sa iyo ang hirap at sakit, lagi mong tatandaan na meron niyang saya na kapalit. At sa pagpasok sa relasyon ay huwag kang magmadali. Piliin mo yung tama at umiwas sa mali. Dahil merong isang taong nakalaan para sa iyo. Hintayin mo lang ako. Salamat.